Mainit na yakap, malambing na haplos, masasayang sandali, proteksyon sa piling ng ina. Lahat ng ito ay naranasan ni Marian. Ngunit hindi niya inakala na ito ay panandalian lamang.
Bumalik yung mother ko from abroad. So, syempre, parang batang natuwa, na-excite na may nanay ako, ganyan. So, it lasted for almost a month only kasi after that, umalis ulit siya. Then, dun ko na lang nalaman na ang pagkakasabi sa akin is mag-a-abroad ulit. Pero after that, sobrang wala na kaming balita about her. I don't know my biological father. Yung lola ko lang yung nag-alaga sa akin, and even my uncle. Parang siya yung lumaking tatay-tatayan ko. So, mahirap, ganyan. I'm longing for a love ng parents, pero wala.
Ngunit ang kanyang lola ay walang alam sa mga nangyayari kay Marian. Kung bakit sa tuwing matutulog siya ay iba ang taong kaharap sa tuwing magigising.
When I was in grade 2, I think, I experienced sexual harassment from my uncle-in-law. Yun nga, inubaran niya ako. Tapos, I don't know, natatrauma kasi ako nung time na yun eh. So parang takot ako, baka malaman niya nagising ako. So tahimik lang ako. So yun. Pero yun nga eh, nung narinig niya na nagising yung tita ko, hindi niya na tinuloy.
Subalit hindi lamang ito isang beses nangyari, kundi tatlo sa kamay pa mismo ng sariling mga pinsan.
Sobra na, paano ba? Parang paulit-ulit na lang tayo sa mga gantong nangyayari sa akin. So napagod ako na ayoko na. <laughs> I feel like helpless na walang nag-stand up for me to protect me. Feeling ko, dun pa sila kumakampi sa mga taong involved. Feeling ko, may family ako na wala, parang ganun. Actually, bliname ko nga siya sa parents ko na yung mga thoughts na sana hindi ito nangyari kung may parents na nag-aalaga sa akin. Sana may matatakbuhan ako, sana may magtatanggol sa akin kung nandito sila. Na sana may maiiyakan ako, may iyakap sa akin. So yun, yung ganong feeling.
Para makaiwas sa patuloy na pang-aabuso ng mga kaanak, nagdesisyon si Marian na maghanap ng sariling matitirhan. Sa kabila ng madilim na naranasan, nagpatuloy siyang mag-aral ng mabuti at magkamit ng mga karangalan. Ngunit ang pagkalinga at pagmamahal ay patuloy pa rin niyang hinahanap-hanap. At noon nga'y natagpuan niya sa barkada, bisyo at sa mga maling relasyon.
Di ako masatisfy, so I think ito yung sobrang lala. I enter again in another relationship. Pero kasi this time, I thought na yung relationship na to was perfect. Kasi nung nakilala ko yung guy, sobrang seryoso niya for me. And he even introduced me to his family. Tapos yung family niya, sobrang care sa akin. Na there are times na pinag-grocery <laughs> ako. So pinag-shopping ako. Because I felt that my boyfriend at that time really loved me that much. So I'm willing to do everything to the point na I also give up my sexual purity. So that time, for me, I thought it was okay na we're indulging in immorality because we love one another.
Akala ni Marian ay natagpuan na niya ang tunay na pagmamahal. Ngunit bigla siyang nagising sa katotohanan. Isang kaibigan ang nagbahagi na may Jesus palang kumakalinga sa tulad niyang iniwan ng mga magulang. Hindi man agaran ang kanyang naging desisyon, ay mas pinili niyang iwan ang kasintahan at nagpatuloy sa pagsunod sa Panginoon.
God is so amazing how He really gave me a new heart. A new heart in terms of forgiving those people who caused me pain. I talked to them. I even shared the gospel to them. By God's grace, unti-unti, inayos ni Lord yung relationship ko with these people who try to sexually abuse me, and even sa parents ko, sa mother ko na more than decades na hindi ko talaga siya nakikita. I think it was 2013 or magto 2014 nung nag-meet kami dalawa. Tapos, nung nakita niya ako yun, nag-iyakan. So, actually, nung time na yun, na-amaze ako kay Lord how He holds my heart kasi I never said anything against her. I never even asked her bakit niya ako iniwan. I just told her na pinatawad ko na siya. Jesus is enough. We will never ever find satisfaction in any romantic relationship, not even sa material things, not even to our vices. Nakita ko yung big picture ni Lord na yung sinabi ni Joseph na you meant it evil but God meant it for good. Na God allowed me to undergo all these pains, diba? So that I'll be able to really minister to those young people Na nagsasuffer din ng pain na pinagdaanan ko before. Na I'll be able to empathize with them and encourage them na if God is able, diba, to change my life, He is the same God who is willing and able to also change their lives.